Siya ang lalaking napilitang tumira sa isang airport for eighteen years. Ang kwento niya ang nag-inspire sa movie na The Terminal. Siya si Mehran Karimi Nasseri na officially taga-Iran pero naging official refugee ng Belgium noong nineteen eighty-one. Sa katunayan, ilang taon din naman siya nakapag-travel around Europe nang walang problema, pero ayun nga, dito nga siya magkakaproblema nang makarating nga siya sa Terminal one ng Charles de Gaulle Airport sa Paris noong nineteen eighty-eight. Sa pagdating niya dito, nanakaw daw yung passport and refugee certificate niya, kaya naman yung airport, ayaw siyang palabasin doon sa may airport dahil nga wala naman siyang sapat na mga documents. Gustuhin man siyang i-deport ng mismong airport pero hindi nga nila magawa kasi nga wala namang bansang gustong tumanggap sa kanya. Dahil dito, tuluyan na nga nakulong si Mehran doon sa may airport kung saan no choice na nga siya kundi tumira na nga lang dito. Sinubukan naman niyang ilaban noong una na may mga documents nga siya pero nanakaw, pero ayaw nga siyang paniwalaan. Yung ilang araw, naging buwan, tapos naging ilang taon, kaya naman dito na nga tumira talaga sa airport si Mehran. Dito na nga niya gagamitin kama yung ilang mga upuan at tuwing umaga, naliligo at naglalaba nga siya doon sa C R ng airport. Since hindi nga siya pwedeng lumabas para mamalengke and makapagluto, halos araw-araw nga siyang tumatambay doon sa may McDonald's para kumain. Agahan, tanghalian, hapunan, McDo nga lang yung kinakain niya unless meron nga magbibigay sa kanya ng ibang mga pagkain. Bilang pampalipas ng oras dahil nga nasa airport lang siya tapos wala namang cellphones ng mga panahon na yon, nagbabasa nga lang siya ng mga dyaryo na binibigay nga sa kanya ng ilang mga pasahero at empleyado nga doon sa may airport. Bilang hobby na rin, nangongolekta rin siya ng mga tansyan at dito nga rin siya nagsimulang gumawa ng journal na aabot nga sa halos isang libo na pages. Sobrang tagal ngang nakatira ni Mehran doon sa may airport, dito na nga rin niya naging kaibigan yung ilan sa mga empleyado at may mga ilang pasahero din na namumukhaan na nga siya. Katunayan, binibigyan pa nga siya ng mga empleyado at ng mga flight attendants ng mga food vouchers and mga toiletries na mga naiiwan nga doon sa mga airplanes. nineteen ninety-nine, in-interview nga siya ng New York Times sa pagtira nga niya doon sa may airport at ang sabi niya, "The airport is not bad. It is very active and functions every day. I see different passengers every week from all over the world." Ilang taong pagkakakulungan ni Mehran doon sa may airport, nakontento and naging masaya na rin siyang tumira dito. Tunayan, in nineteen ninety-nine, inofferan nga siya ng mga French ng mga bagong I D documents para makaalis na nga siya doon sa may airport, pero tinanggihan niya to. Sabi siya ng ilang dahilan niya, pero ayon sa isang doktor, posibleng sa sobrang tagal daw ng pagtira nga ni Mehran doon sa may airport, meron na itong takot na lumabas nga sa totoong mundo. After nun, tumira pa rin nga siya sa airport ng ilang taon, but in two thousand six, dito na nga siya pumayag na umalis na nga doon sa may airport. Kabuuan, eighteen years tumira si Mehran doon sa may airport mula nineteen eighty-eight hanggang two thousand six. Paglabas niya, pinadala naman siya agad sa isang ospital para magamot na nga din and tumira nga sa isang hostel. Dahil nga sa kakaibang kwento ni Mehran, kumalat nga yung kwento niya kung saan in two thousand three pa lang, binili na yung rights tungkol nga sa buhay niya ng direktor na si Steven Spielberg for two hundred fifty thousand U S dollars na ginawa nga niyang basis sa movie niyang The Terminal. Sasabihin ko lang din, inspired lang yung movie doon sa buhay niya kasi nga, Iba naman talaga yung pinagdaanan ni Mehran sa nangyari doon sa may movie. Kahit na nakaalis na nga doon sa may airport, hindi pa nga rin nakalimutan ni Mehran yung eighteen years na naging buhay niya dito. Kaya naman nung nararamdaman nga niyang nanghihina na siya, nag-decide nga siyang bumalik doon sa may airport kung saan tumira nga siya ulit dito on September two thousand twenty-two. Kalipas ang ilang buwan, on November twelve, two thousand twenty-two, nagpahinga na nga si Mehran habang nakaupo doon sa may airport. Yung lugar na hindi siya makalabas dati ay yung lugar na pinili niya para makapagpahinga na habang buhay.